Mga ilam ko tang supply ko ano itong uh, mas bakal laman sula.
Oo.
Bugas maluman na.
Hi guys, good morning. Uh, pupunta ako ngayon sa isang senior citizen dito sa Sitio Medianos. Boundary po ito ng uh, Barangay El Progreso at Barangay Nazareth. Dahil may nag-message na sa akin guys na wala daw siyang kasama doon sa bahay niya. So guys, uh, dito kami sa Sitio Tipukpok. Kaya shout out sa ating follower dito. Ano pangalan mo, ma'am?
Helen Tapal.
Helen Tapal. Ito kasama natin si Ma'am Merly Casimero Prado. Uh, siya kasi guys yung nag-contact sa akin para puntahan natin yung isang senior citizen dito sa Sitio Medianos. So, hintayin lang natin sila bago tayo didiretso doon. May dala kaming pasabit. Kasama ko ang aking pamangkin si A J Manuel. <laughs> Ayan. So, tara guys, samahan nyo kami. So, ito yung dadaanan namin guys. Medyo madulas. Kasi ito daw yung shortcut. May daan na daw sa kabila doon sa kalsada. Pero dito na kami dumaan. Ayan. Ingat lang tayo. Una. <laughs> Ang dulas. So ito nga guys, medyo masikip yung daan. Buti dito hindi masyadong maputik banda. Ayan, dadaan tayo sa Pilapil mamaya.
Ay, si...
Pala may si Idol ya.
Good morning!
Good morning.
O di kami maayang kay sino to? Kay Sir, kay Lolo Romy Bicauco.
Oo. Diyan tana.
So may mga follower pala tayo dito. <laughs>
Kami lagi di oh.
Ako nang lagi guys. Hindi lang. Ulitan ka.
Sitio Medianos to na, no?
Oo.
Sitio Medianos.
Si Bibi Boy ang
So ito bahay ni Tatay Romy Bicauco. Ano mo siya, Nay?
Layi.
Blay. Pwede tayong pumasok?
Tao, tao. O sige, silid lamang.
Ikaw na lang una, Nay. Ayan, may tarpaulin pa ni Mayor Alan Prado Dagohoy. <laughs> Good morning! Mayad nga agahon.
Hmm, ano, silid to.
Kaya ito ang ako man.
Dahil nagbiling ba si Bibi Boy? Si Bibi Boy tana sa Boracay, tana nagpanaw to.
Hi, Tay. Kamusta ikaw, de?
May mo yung sitwasyon na, oh.
Ay, mo lamang yan ba eh?
Mm-mm.
May kuwan. May lang ganiran, sobra sa bulan ba kung sakit?
Ano yung sakit tayaw?
May sakit yan, may sakit ng ulo. May, may, may nang U T I pa ko.
Mm. Ano yung pangalan, Tay?
Romeo Bicauco.
Romeo Bicauco. Ilang taon ka na, Tay?
Ya, eighty,
eighty years old. Ano birthday mo?
si December na ma eighty-one pa ko. December twenty-eight.
Ah, December twenty-eight. eighty-one years old ka na.
Oo.
Mm. Sino kasama mo dito, Tay?
Ha?
Sino kasama mo?
Wala nga ka paibalang ko itong bata.
Mm.
Ugtog ako nagtinerbes, anday ako.
Kay sino? Kay...
Sa amon.
Oo.
Ah, ito sa inyo, Nay? Sa diin ba ninyo balay?
Sobra sa bulan ko ito, bay.
Ah, tapos nag-uli. Imo ta na nga balay, ah?
Oo.
Ah, ito pala bahay mo talaga.
Hmm.
Tapos ito, may kwarto, may nakatira dito.
Oo, eh. Ako lang isla, kundi di lamang, di lamang, ay lapit ang maglalahaw, gilatdan ko, bakla nanda ko rice cooker, anda mo nagblakal.
Mm. Dito ka. Mm. Mm. Mm.
Ay kundi magsalok tubig mga tunga ni.
Mm. Eh, yung pagluluto ng pagkain mo, ikaw lang din?
Oo.
Tan rice cooker.
Kaya mo pa naman magluto?
Ah, kaya pa man.
Mm. Wala ka naman maintenance sa gamot?
Wala nun.
May ah, may ana ran wa ka ano, wala ran ka ano, wa ti
Wala rin.
Ano?
bakal.
Mm. Pero dati anong gamot na ano mo iniinom?
Ang dati may kanami ko mo silin lang ay para kung magkamda kong tuhod sakit.
Para sa ano? May Pinamic at amoxicillin?
Oo.
Ano ba yan? Anong reseta ng doktor?
Akon tanan lang aging bakal.
Ah, ikaw lang nag-ano? Wala ka pa kapa-check up?
<laughs> Pero may dahil na, sigon nga nakat, kung makatumar ko tanan, may dahil na, kung U T I, mga sakit katiyan, sakit ang tiyan na yun.
Mm. Ah, may U T I pa ikaw. Mm. Nakasayod ka, tay, or naka, alam mo na pupunta kami dito?
O si Bibi Boy ngayon nagkuhan, nangunga,
Sinong baby boy? Si...
Ang kanang mga ang bunso, yung mabay ang nag-send ka na na tana kay nag-send ka na ng picture na na.
Ah. Mm. Mm. Ilan anak mo, tay?
Sa
isam lang to, napatay ta pa.
Ah, wala na?
Nabungguan sa pandan to, walo man.
wa man. Naaksidente to sa Pandan sa Napoleon na.
Pulyon Pandan?
Moto,
Oo.
Kay, kay kailan pa?
Kang twenty sixteen.
Mm, twenty sixteen.
Nine years sanda sa December twenty-one.
Mm. Na napatay?
Oo.
Mm. Ilan yung anak niya?
Dar isa lang.
Isa lang yung apo niya rin ngayon?
Oo, daro, tatlo anang apo kaya ay ga eskwela to, tapos ang darwa og gano ga hakot it baras.
Saan ngayon yung apo? Mm, wala ka eskwela?
Mura ay naguntat ra niya ay bay ka to.
Mm.
Pinapabalik ko gani sa eskwela.
Anong grade na, Nay?
Grade ten kag ang grade eight.
eh,
Ah, sayang naman.
High grade seven.
Tapos yung isa nag-aaral?
Grade seven ang isa hay kasulod ta to.
Mm.
Ginhatid ko gani kina to hay nagpirma ako ng kwan kag nag-meeting ako ng Christmas party blananda. Ay kaya din ko ni Ma'am Melody ay kundi pinatinan ko to.
Mm. Mm.
Mga ramutan ng dara niya ay kuanan na namon dan eh para lang mahimo ng kuananda.
Mm. Mm. Sa'yo, tay, sino yung nagsusuporta ng pang-araw-araw mo, tay, ng pagkain?
ay wala lang kung sino ang mga tagdi, sanda.
Kung sino lang mabig-, magbigay sa'yo ng ano?
Hmm.
Mm.
Ibla ko may mo, hindi ko kobra ba, hindi.
Salamat man ako may kuan may food pack.
Mm. Pero may ano ka sa tayo senior citizen na ano na hindi may, may ano nga tawagin yung ano nyo yung parang ayuda ng senior citizen na yun
Oo.
Oo, one thousand kada bulan.
yung ah, yung ano
Ay, ay, buhay tato ko tan
yung pension, oo.
Oo, pension.
Every, every, every three months ba yan dumadating?
Oo.
Ay, wala pa tang dyan, di taguro ko taon.
December pa.
Mm. Ano, pagkain mo to tay, kanin?
Oo.
Ano ulam mo?
Wala gani.
Ala, wala ulam star.
Kuan pa namon karon dan eh
Nagkape lang gani ko pag ina.
Mm.
nagbakal ako isda.
Ako gimbaklan na dakot da.
Mm. Pero nakapamahaw ka lang, tay?
Nagkuhan ko lang sa Diyos, kape man, aganyay.
Mm.
Nag
Mm.
Ay, wati sula bay kundi, nyala man ay.
Mm.
Intabaklan dakot ka ang gatas.
Mm, bali, ano lang pala, pinupuntahan ka lang nila dito kung ano, pero ikaw na talaga mag-isa sa bahay na to?
Hmm.
Mm. Pero hindi na pinupuntahan nyo lang.
Oo, gina may tibahan man tanang mga tagbilog.
Mm. Ah, ito na sino natutulog dito sa kabila.
Ay ang apo ni Angelina ang tibahan
Marang kong kusina.
Mm.
ugya. Ay ang balko gani na kun hindi lang pagbayai ay
Mm. Pero imo, imo gid nga balay sa'yo na bahay to?
Oo, ako ng tiyaman.
amon balay.
Mm. Yung lupa sa inyo to dito.
Ah,
Nga ako man niya.
Mm.
Mm, okay pala eh, kaso lang yung kasama mo lang talaga, wala minsan lang apo mo dito, no?
Hmm, ito man sa Andabay.
Mm. Mm.
Ginapahatdan lang yan ni namo na sula.
Mm.
Ay, wa pa maraha ganito.
Uh,
Nagbakal ako isda.
Mm. So, dito pala ako tayo, may nagkontak kasi sa akin si ano, si isa rin yung ano, P W D, si Ma'am Merly Casimiro Prado.
Ah, si Merle.
Sabi niya may isa daw dito na senior citizen at malapit lang naman ako, taga dyan lang naman ako sa ano, Nazaret.
Oo. Pukpok.
Hindi, doon ako sa may ano, sa bago magplaza sa may Angayan.
Ay, oo. Ah, dyan lang.
Mm-hmm.
Oo. Hmm.
So ito tayo, may dala kami nga ano tayo, grocery ag uh, bugas. Yay, halin, halin niya sa atong sponsor, galing sa atong sponsor. Bali, ginapasabit namon niya sa mga followers, pero gina-priority ko man ang side ko nga gakinahanglan gid nangangailangan.
Hindi man ka paano halos ba?
Mm.
may paano kayo may may tungkod.
Oo, may tungkod ikaw. Mm.
May tungkod yan yun.
Maya tayo ang itao namon tayo ako ka istot lang man yung bagay, may bugas, may mga gatas ag energy man uge.
Hindi ram buhay pa ka na ng
Ag may noodles, ah uh, ya ang Skyflakes tsaka dilata. So, diyan lang tayo.
Salamat po, bigay kami niyo po.
Mm-hmm. Andan tayo halin tara sa atong sponsor nga sa Canada nga dya, magbe-birthday mo sa December fifteen. Bali nagtao imo itpang pa uh, pasabit nga ginatawag namon, oo, or tinatawag namin pasabit. So, ano imong mahambal tayo sa atong sponsor tay?
Ay, marina, ma'am. Salamat rin lang man sa inyo.
Mm-mm. So nagapamantaw tayo basta gusto mo may ihambal ikaw sa atong mga followers.
Tanan-tanan. Ay, kung kung ano yung, ang mga ilam ko tang supply kung ano itong mas bakalaman sula, bugas, malong man na.
Mm-mm. Pero may gid ba problema gid masula tayo no agang bugas.
Hmm.
Mm-mm. So imong tug-on niya, style niya maghapon?
Hawasan mo nga po.
Mm, ano ra rice cooker?
Rice cooker ya.
Wala man gahilaw imong tinug-on o diyan?
Wala man eh.
Puno-puno kita na ba imong ano?
maraming baka.
Mm.
Eh, sanda man nagbakal sa rice cooker na dyan, eh, rice cooker.
Mm. Mm.
Ang dati may dapog ko man na nahustiyak ran. Ay, ginubat bagyo, wala makakuan.
Mm.
Agwa man matabi kami isang ayuda guys, isang pagbagyo to.
Mm. Mm. Sige tayo, malaman na tayo mo pagayan din naghatod lang man kami ag uh, mari sa atong mga followers diyan kung sino gusto may itao di kay tatay nga makabulig man sa ana nga pang-adlaw-adlaw nga problema, ang sula ag ang bugas, mao gid rin tayo no, may gagatas ikaw tayo no.
Yung baklangan na ko yan, yan, yata, oo, mo lang ya.
Mm. Ay malay mo Bear Brand ran. Mm.
<laughs> Laywa.
Pilang beses ba nimo timplahon ran? Aba, dapat isa lang ran.
Ay, wala tat may mo kung isa.
Mm. Diyan tayo may energy mag may birch tree galing ako diyan nga gin ano.
Hmm.
Oo. Sige tayo, malaran tayo. Ag mapanaw man ba ako, nagdalikat lang kita ko din, nag ano lang, nagsaglit lang dahil mabalik man ako nga dyan sa Antique dahil may trabaho man <laughs> ako. Oo. Thank you kita pa ano lang, ah, basi kung may magtao man pagid nga bulig sa imo, yadi pa nga pang sa imong problema sa adlaw-adlaw nga makata makasolbar.
Namugid.
Importante gid ang sula ag ang humay, oo, gatas nimo.
Oo. Hmm.
Oo. Sige tay, salamat.
Ay, salamat din sa inyo tanan.
Oo. Oo.